Punong-puno na nga ng pagdududa itong si Jenna. Kaya naman tinanong niya itong si Maki, ngunit nahalata na niya na maging itong si Maki tila may pinagtatakpan. Lalong-lalo na at kaduda-duda ang mga kinikilos nga ni Maki maging itong si Betsy. Nahalata nila na masaksihan nga ni Jenna na umiyak nga itong si Betsy. Tingin niya ay may malalim na dahilan ng kanyang pag-iyak. Tinakpan lang ito ni Maki. Subalit si Maki ay hindi na muna magsasalita sa kanyang mga nalalaman. Ayaw niyang magkagulo, lalong-lalo na at nagmamakaawa din si Betsy at si Gerald sa kanya. Kaya naman bilang kaibigan wala muna siyang magagawa kundi awatin ng dalawa at kailangan maputol na ang kanilang ugnayan bago pa nga tuluyang malaman nga ni Jenna ang katotohanan dahil batid niya na hindi naniniwala si Jenna sa lahat at nakita niya na nang-uusisa pa rin ito at hindi maiwasan na mag-imbestiga pa rin ito sa kinikilos nga ni Jenna maging dito kay Betsy. Sa kabilang banda, walang tigil din ang pagpapaalala ng ina nga nitong si Betsy kung saan sinabi niya sa kanyang anak na anuman ang meron siya ay dapat ingatan niya.
C.
Huwag niyang sayangin ang matagal na niyang pinaghihirapan, kung hindi ay babalik siya sa dati niyang buhay. Tiyak na hindi niya iyon makakayanan. Ingatan niya ang kanyang relasyon dito sa kanyang asawa at huwag niya itong sisirain. Huwag niyang sayangin ang napakagandang buhay na kayang ibigay nga ni Rob. Ayon sa kanyang ina, hindi na basta-basta ang kanyang kinalalagyan ngayon.
Bird.
Maaring marami ng mga babae na naiinggit sa kinalalagyan niya ngayon. Kaya bago pa man masira ang lahat ay dapat tigilan na nga niya ang kanyang kahibangan pagdating dito kay Gerald. Walang magandang mapupuntahan. Isang malaking gulo lamang ito at malaking kapahamakan sa kanyang relasyon kay Robert na maaari pang magiging dahilan ng kanyang pagbagsak at tuluyang pagbalik sa kanyang dating buhay. Naloka na nga itong si Betsy dahil nga hindi pa rin siya nakikinig. Kahit alam na nga nila na nagkaroon na nga ng mga red flag itong si Jenna, ay patuloy pa rin silang magkikita. Dito na nga ay mabubuko sila nitong si Jenna sapagkat malalaman nga ni Jenna na nagsisinungaling muli ang kanyang asawang si Gerald sapagkat nagpaalam ito sa kanya na pupunta sa kanyang ina. Ngunit ito'y kanyang sinundan, ngunit magugulat siya sapagkat wala nga roon itong si Gerald. At agad namang sasabihin nga ni Aling Nora na maaring isusurpresa lamang siya o nahuli lamang ng dating. Ngunit ang totoo ay si Betsy ang kanyang pinuntahan. Hindi naniniwala itong si Jenna sa ina nga nitong si Gerald. Simple ay ina, ina nga siya, maaring pagtatakpan niya ang kanyang anak at hindi niya ito ipapahamak. Ngunit batid na niya na napakasinungaling nga itong si Gerald at ilang beses na nga ginawa ito. Maaring may malalim na dahilan kung bakit wala siya doon sa kanyang ina. Nakaramdam na rin itong si Robert. Talagang tinanong niya ang kanyang asawa kung ano ang dahilan ng kanyang pag-iyak.
Ngunit magpapalusot lamang ito. Ang gusto niya ay mawala na nga itong si Vivian dahil tuwing magkasama sila ay nagseselos. Ngunit hindi ganoon, nagmamakaawa si Betsy na huwag sabihin ang kanyang nalalaman sa kanyang asawang si Robert.